Sarap. <laughs> Natakap pa. Ayan, thank you po. Si Bossing po ay nadoon sa may dulo ng fish pond. Ayan. Siya po ay namamandaw ng mga bubo. Ano, Bossing, maraming huli?
Meron din ilang piraso. Ako nga pala doon nagpakain.
Anong hapon?
<laughs> Kaya hindi papasok.
Ah, oo, busog silahan eh. Dapat ay kapag ka manghuhuli ka ay yung sila'y gutom.
Ay, dito naka-schedule ako magpakain ay.
Oo, tas doon ka naman nagpain.
Dapat pala ako dito nagpain ako.
Pero may huli ka rin naman.
Meron naman.
Ito po iyon. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na piraso. Apat na piraso, Bossing eh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Oo nga.
Mga payat pa yung iba.
Wow, laki.
Apat ata huli ngayon. Ah, lima.
Oh, pero malalaki naman. Ay, di yun ay atin na rin ibebenta uli sa palengke.
Kung gusto mo, ayaw mo.
O, ibebenta natin. Alam mo naman, katay may estudyante.
May isa pang sisiw sa labas.
Ito po yung mga sisiw ni Bossing. Ilan ito, Bossing, sisiw?
Pito.
Dito po ni Bossing nilagay sa loob po ng kubo.
Oh, tignan lang
At nung maulan po ay nang hindi po siya nababasa. Nakaabang na, Bossing, sa iyo yung mga manok.
Ay, doon na susunod. Pag
Si Bossing po yung naglalagay ng pagkain ay sa likod.
ano doon na susunod? Doon kasi dito daw papakain.
Baya, nagsunodan na sa iyo ang mga manok. Ba't nagkakatubig diyan?
Pag na-apiya.
Na, pag malakas ang ulan.
Oo.
May itlog ito.
May tatlo ng sisiw pati.
Oh, dami. Ay, may sisiw. May sisiw na.
Tinanggal ko lang yung balat. Ito.
Mapipisa na pala yung ibang itlog diyan, han eh. Si Bossing po marami dito mga alaga.
Ako matapang na. Gusto ko na kaya yung inahin na. Oo. Magulo. Magulo.
Busy na po sila pagkain.
Ano kaya maliliit?
Si Bossing po may mga tinali pang manok dito ah. Kanya na rin pong pinapakain. Kami po ni Bossing ay nandito na sa bahay ulit. Pabalik na. At nadaanan po namin si Teo. Sila po ay naglakad-lakad dito sa may kalsada. Kasama si Kuya Dustin, saka si Kuya Gio. Teo! Iya, masaya po yan. Pag-iong-giong ang ulo.
Kanina pa po sa galani yan. Tuwang-tuwa.
Nilibang-libang po yan at tuwan-tuwa yan pag umaga. Pag umagang pagala-gala. Teo! Halika na, mahal ko! <laughs> Gagala tayo! Halika na! <laughs> Halika! Oo, meron na. Saan ba ang punta na iyan? Ha, saan ang punta na iyan? Oh, sasakay na sa motor. <laughs> Sasakay na sa motor. Mauuna pa. Halika muna, ti aano ng lulo yung motor. Ay, aayos lang. Oh, nalingon. Kala iiwan. <laughs>
Yung anak Kaya nagtitig na may kalo, may akay.
Ay, pala. Ayan, at nandito po kami kana, Tia Minda. Kami lang po ay gumagala. Ginagala lang po namin si Teo para malibang.
Pagsalutin nyo akin gano'n na.
Punta mo sa akin, Engineer din.
Yo.
Birthday nga ni Ruben kahapon, hindi ako nakapagpainom at hindi ko
Teo!
Hi, Teo. Ano ka madulas?
<laughs>
Kami nagmadulas. Ay, saan lang ka galing?
Wala, kami nagagala lang. At itong batang ito ay nag-aakit.
Oh, gusto eh.
Gusto gagala. Ah. Pag nakikita si Emil ay
Sinisipon, huwag kang lalapit sa akin.
nagpapakalong.
Baka madulas ka sa lumot ah.
Parang likod ng palos.
Para namang mainit, han eh.
Oh.
Oh, bawal lumabas sa gate. Dito lang sa loob, mahal ko. Baka may dumaang sasakyan na.
Hindi na malapit ako.
Umulan naman, hindi ko sinasadya yung mga naglatag doon.
Wala may inabot-abot din ay puno.
Puno. At kami hindi naglatag at hindi nga sinasamahan. Baka ikay mangawa sa akin. Baka ikay mangawa sa pag may ubo. Ay, may
Ay, kata ng ano, malunggay.
Ano pa ito yun?
Halika na, tayo susunod kay Lolo.
sabi kami ay talaga, di ba?
Oh, bawal. Gusto po yung mag-aalpas. Hindi pwede, bebeng, hindi hawak at baka may dumaan sa sasakyan. Oh, may sasakyan na nga. Kukuha na po si Bossing ng malunggay. Walang bungahan eh.
Di ba ito bunga yung minamama? Oh, ano?
Ganda ang ngiti ni Teo. Maraming bulaklak, han eh. Ah, dati po kami maraming malunggay sa likod po ng bahay.
Tama na yun.
Sige pa, dagdagan mo na. Ay, noon pong kami nagpa-ayos po ng bahay po namin ay tinanggal po. Gawa ng, yun nga po, tinayuan ng haligi, ng semento. Kukuha ka rin. <laughs> Di mo naman abot. <laughs> Oo. Busing, oh, tingnan mo si Teo. Kukuha din. Oo. <laughs> Nilulundag.
Nakakuha na po kami ng mga dahon ng malunggay.
Sa dryer lang din ah.
Saan?
Oo, sa kuwan.
Ilang sa akin.
Oo, wala sa akong dryer na yun.
Oh, punta sa lulo.
Pagka-harvest ay,
Abay baka.
Buseng, baka
hindi, doon sa kuwan.
Pilaway.
Pilaway.
Sa Pilaway, sa BMC.
Doon sa Pilaway. Oo. May parang may malaking tinatayo doon kuno.
Aba, may bago na naman.
Oo, malaki.
madulas.
Aba, laki. Madami pati papapalay na.
Kinukuha. <laughs>
Abay, may malaki na ang puno. Dati maliit ang puno na yun.
Ay, hindi ko alam kung kanino yun.
Tia Minda, salamat sa malunggay.
Oo.
Kami paalis na.
Paano yung masama at ang pagkakasimento?
Oh, tara na, tara na.
Aba, may nakalatag yung kay tatay. Kakunti na din naman doon ang magandang latagan.
Tara na po. Babay na ikaw sa Lola Minda. Babay po.
Babay daw, babay.
Babay na ikaw.
Bye-bye.
Sa gitna po namin si Teo.
Oh.
Okay, may tanim na. Kami po'y dumaan dito sa may kanaparing boy. <clears throat> Bababa baga tayo?
Straight, ito.
Bababa.
Oo. Ay, sigurado, oh, bawal.
Oo, bababa kayo.
Sigurado tapos eh. Nakagat na, di pa na ito, nakagat na ng pusa. Ba, ano, mamaya. Teka, dadalo ko lang saglit. Siya!
Kala ko may plastic ka, Busing.
Wala.
Wala pula ang.
Ay, paborito na ito.
Teka, teka, saglit.
Malam ka magkain na yan.
Kami po'y binigyan ni paring boy ng maraming ano.
Yung makakanin ng papa.
Hindi, ito po ay nagkakain na, nag-iyak kakahapon.
Kakunti nga yun. At gusto gusto. Ay, dito, baka meron pa roon.
Ah.
Salamat po.
Oh.
Sabi mo tayo.
Ito, yan.
Thank you po.
Nakain ng daga.
Hawak.
Thank you po. Akin at mabigat.
Teka, dito, saglit.
Napakarami pong bunga.
Ba't mo sa kahapon?
Kakatuwa.
Wala namin abangan ko eh. Sabihin mo, ganyan na. Hindi.
Meron din naman yung sakay ka ba na? Sa bayan eh. Di ba ito pagawa ng anak? Di ba may baka din
Salamat po.
Ay, kaya lang ay. Dami.
Maagang naggala si Teo.
Ano, gusto mo yan?
Gustong gusto niya ng ganito.
Aba, ako hindi ko sinabay yan, yung ganyan lasa.
Ay, yung tanan manalo yung manakaw, yung manalo.
Dito po pala ay marami pa ring bunga sa may wire.
Oo, oh, yung iniwan mo yung sugat, ay mukha. Ay pala, lagi nakakulong lang doon. Eh ngayon.
Yun po ay maraming bunga doon. Saka doon ah.
Ay, punta ka lang dito, hoy. Hoy.
Oh, huwag ka na magharap.
Ito, mayroon pa.
Tama na yun paring boy, madami na.
Mamaya dito, hoy. Punta na mamaya, latok lang pa ako ng cobra. Ikaw.
Ah, mami. Mula nang umalis si Makuya, hindi na napalabas. Oo, hindi naman maputla to.
Dapat na hindi ganyan ang tsura.
Mapula na, kailangan ko lang.
Eh, dapat na hindi ganyan ang tsura niya kung naitatali ano.
Oh, yan ang masarap, hinog na.
Sira pati yung balahibo.
Ha?
Masira sa balahibo, kulong yung parang battery.
Oo.
Salamat.
Ay, tingnan mo rin pang December yan.
Oo.
Putla-putla, kaya sabi ko, ba't maputla yung mukha?
Hindi pinapakain na ka.
<laughs>
Tubig.
Ano nga naman mo?
Pinakain mo.
Ano mama lang gawa mo?
Wow, galing.
Yung nilalaga lahat.
May tabihan pala si Teo.
Basta, wala magawa, wala ta magawa eh. Uy, uy, sinasir.
Wow, galing.
Sinasir.
Wala akong pera.
Ah, ikaw.
Ba,
Puto. Sinasir.
Halika rito.
piso yan eh.
<laughs>
Ba, grabe naman kalikot. Kahit sa bahay mo, pagka binitawan mo, tatakbo doon sa kalye.
Halika rito.
Papagamot doon kay may hakob, kay na.
Hey, pare.
Ah, baka hapoy na.
Dito lang.
Nandito na po kami sa bahay.
Oh.
At bayan, pinagbukas na agad ni Bossing ng orange. Ang tawag po namin dito ay orange. At magkakain na si Teo. Halika na, mahal ko. Pasok muna tayo sa atin. Halika na, sarap. Ha? Masarap. Sarap. Halika na. <laughs> Sarap. Halika na.
Hindi pala, papadala sa Maynila. Papadala sa Maynila.
Sarap. <laughs> Natakap pa. Halika na. Pasok na tayo. Kami naman po ngayon ni Bossing ay pauwi po sa bayan. At ako po ay pinapabili ni Ate Gigi ng rice cooker. At yun daw po ay para sa boarding house po ni Idro. Meron naman po silang ginagamit doon na rice cooker. Yun po ay galing din kay Ate Gigi. Ay medyo maliit po. Ay ako po pinapabili ni Ate Gigi ng medyo malaki. Para daw po kapag ka kami bumibisita sa boarding house, kahit po kami magdami, ay Magkasya po yung sinaing. Thank you so much sa Ate Gigi sa pagmamahal mo po sa hindi lang sa akin kundi sa aking buong pamilya, lalo na po sa aking mga anak. Lagi ka po diyan mag-iingat at more blessings pa po sa inyo ni Kuya James. Nandito na po kami ni Bossing sa SM Angela. Kami po ay pupunta na doon sa may rice cooker. Doon sa dulo, Bossing.
Meron, bumili ka ng lutuan.
Ayan. Ayan, may kawali.
Bumili mo kaya ako gunting. Magkano kaya gunting na ganito?
May gunting pa kaya tayo?
Hindi sa pispan, ako walang gamitin pagputol ng...
Ay, ikaw, pumili ka na. Kung alin diyan. Para may magamit ka doon.
Magkano ito?
Patingin nga. Ito ay 110 pesos.
Yan na lang.
Akong ko sa'yo, ikaw ang gagamit. Pili ka, baka may iba pa. Ito ah, ayaw mo ng ganitong style.
Nipis ang kon.
Ah, ayan, makapal.
Bagay.
Sa rice cooker po kami. Hoy, kung nakasama natin dito si Teo, ito ang tuwa dito. Alin ang bibili natin, bossing?
Ah, sa'yo. Kanino ba ka na tutoy?
Ito, ahani. Oo, sa Maynila. Ito, ahani.
Ah, oo, yan na.
Ito po yung aming bibilhin na rice cooker para po sa Maynila. Medyo malaki-laki. Para kapag ka tayo bibisita doon ay kahit tayo marami ay...
Oo, sir, salita.
Opo, yan po.
W and W. Bili ko kaya ako nito. Magkano kaya ganito?
Magkano ang ganyan?
1,000.
Magkano?
1,000.
Po. Mahal naman. I-check na po. Kung okay at kung iinit. Bossing, may kabayo doon, maliit. May kabayo kayong maliit.
Hindi na. Gusto yung kabayo na wala.
At si Bossing po'y pauli-uli. Ayan, na-try na po yung rice cooker ay okay naman po. Babayaran na po namin ni Bossing.
Kami po ay nag-uuli-uli pa. Si Bossing po ay may hinahanap na hindi makita. Ano ba ang hinahanap mo, Bossing? Kami po ni Bossing ay nakapila na para sa pagbabayad po ng rice cooker. Thank you so much po ulit, Ate Gigi. Ayan po, at nandito na kami sa bahay. At ito na po yung binili naming rice cooker para po sa boarding house po ni Idro. Thank you so much po ulit, Ate Gigi, sa rice cooker. Salamat po ulit, Ate Gigi, sa pagmamahal mo po sa mga anak ko at sa aming pamilya. Eh. Ito po ay dadalhin namin sa Maynila pagluwas po namin. Sabihin mo, thank you po. Ay, flying kiss mo na lang. Yan, thank you po.